Good morning guys, ngayong umaga, no. Dito tayo. Mayroon pala akong dala, oh. Ito, tubig. Kuha tayo rito ng tubig doon sa pag ngayong umaga, bago ako magpakain ng mga alaga nating isda, ay huhulihin muna natin yung mga fry dito at ililipat natin sa mga lagayan. Kasi ayan, may mga kasi na andito sa tank na to ay kung inyong nakikita ay ayan. Ay, nalaglag yung isa, wala na. Talon-talon kasi. Ayun, buti na lang. So ito, may marami na uli mga fry na maliliit. Eh, huhulihin na natin para ilipat dun sa grow out tank natin dun sa ano natin. Ayan. Try natin hulihin yung iba kasi ano, sila dito nagtatago kasi sa mga lumot. So, ayan. Ayan, dalawa. So, ayan. Madami pa dito actually guys, eh. Yung iba medyo dark yung kulay. Siguro galing dun sa ano, nakatusok ng yung mga molly natin na yung black ang kulay, yung marble. Kaya nagkakaroon ng dark na kulay sila. So check na natin yung meron pa ako nakikita iba. Okay. Meron pa ba? So check na lang natin guys kung meron pa. Kasi naano natin para yung mga ano, tsaka natin kukunin dun. Yung maliliit na lang yung ano natin. So ayan, ilan yung nakuha natin? 2, 4, 6, 10 pieces. Tama ba? 3, 4, 6, 13 pala. So may 13 pieces tayo na nakuha. So ito hindi na natin i-acclimate kasi yung ginagamit natin tubig, yung mismo natin kinuha sa pinag-anuhan natin. So ayan, sama-sama na sila dyan. Hindi naman sila magkakabulihan dyan dahil marami silang pagtataguan. At the same time, ayan, maluwag para sa kanila pa yan. So ito yung naalala nyo, ito meron tayong dalawang albino full red dito. So Nag-drop na pala ulit ito guys yung naandito natin na mga pure na albino. So isasama na lang natin dun. So kuha na lang tayo rito na tubig para hindi sila ma-water shock dyan. Kasi same naman lang yung pH niyan. So dito natin lagay. Kunin natin yung mga, ayan guys. Dalawa. Ano ba yung tatlo? Apat. Ilan na? Apat lang ba? Bagong drop. Ayun, meron pa ako nakikita guys. Lima. Ayun, anim. Anim. Ayun pa. Pito. Walo. Ay, meron pa ako nakita sa ilalim. Siyam. Meron pa po ba? Ito. Wala na. So yun guys, meron tayong nakuha na bagong 9 pieces na full albino. Malalaki pa yung tiyan nila at parang isa pa lang yung nagda-drop doon pero hindi pa lahat. So pag ano yun, aabangan uli natin. So ayan guys, meron tayong 9 pieces, sama natin dito. Hindi naman yan maano kasi dadalawa lang naman yung malaki na yun. So yun guys, hanggang dito na lang muna itong unang part ng video natin. Putulin muna natin, tapos check ko muna kung alam pa yung saan pa yung merong ibang nag-drop na pwede natin pagsama-samahin. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at happy fish keeping.